Pamilya Mabasa. Matapos ang pagpatay sa broadcaster na si Percy Lapid Mabasa, naipahayag sa akin ng pamilya ang mas partikular na detalye ng paulit-ulit na pananakot at pangingikil ng isang lalaking hindi nagpakilala. And as the P N P and the N B I are doing their best with the case, we also share these materials so that the public is made aware of these grave threats. Nang bisitahin ko ang pamilya Mabasa nitong Lunes, October twenty-fourth, binigyang diin ng pamilya ang mga death threat kay Roy Mabasa, kapatid ni Percy. Pero bukod dyan, pati ang anak ni Percy na si Mark ay nangangamba na dahil pinangalanan na rin siya ng anonymous caller na ito na walang humpay sa pamimilit at pananakot. Just over the weekend, mine-message sila sa Facebook, tinetext, at tinatawagan pa nga. Dala na rin ng pag-alala, ni-record nila ang usapang ito at ipe-play po namin ngayon ang audio recording ng tawag na ito. Ang isa pang anak ni Percy ang nakasagot ng tawag na ito, Sabado, October twenty-second, mula sa isang lalaking hindi nagpakilala. Pakinggan po natin ito.
Ano po pangalan niyo, sir?
Hindi na kailangan sabihin mo sa kay Roy Roy Mabasa na ang ibang buhay niya, pati ang buhay ni Mark Mabasa.
Opo.
Kaya kailangan niya makipag-ugnay sa akin kahit sa kay Roy, hindi niya pinapansin.
Ah, sir, paano po po kayo maanuhan ni Tito Roy kung hindi niyo sasabihin kung sino po kayo? Paano namin kayo makakausap kung sakali?
Ito na talaga to. Kailangan ko na ito. Tapos, may kontak na kami ni Roy sa Facebook. Nag-chat-chat na kami. Kaso lang bigla siyang nawala.
Opo.
Nag-chat na kami ni Roy, Roy Mabasa.
Opo, sir.
Pinag-usapan na kami. Ibibigay ko sa kanya lahat detalye tungkol sa pagkamatay ni Percy Lapid. At sa buhay niya, alalahanin ko sa buhay niya. Isunod siya sa kapatid niya. Papatayin din siya. Involved si General Bantag sa pagkamatay ni Percy Lapid. Kasali si General Bantag. Oo.
Sir, nakakatakot naman yung sinasabi niyo.
Oo, nakakatakot talaga to. Hindi kayo si Percy Lapid napatay. Kaya hindi kayo naniwala. Noong una, tinatawagan ko si Percy. Kapag ingat ka, dahil papatayin ka na. Ayaw niya maniwala. Ngayon, si Roy na naman. Ayaw niya.
Naman paniwala niya Roy sa akin. Bali, bali, lang lang ibigay ko kay Roy. Para lang i-send ko sa kanya ang audio voice. Ni General Bantag at saka ni General uh, picture po ng isa isa uh, dito sa Maximo. At saka kay, uh, ano, uh, Batista ng T V. Basta sabihin mo kay Roy, siya sa akin ngayon. Baka mamaya sa huli na pagsisisi nila.